What's up, what's up sa inyong lahat? Ako nga pala si Dencio at ito ang denialdenjaytv. At sa video to, may iba tayo. Since nagluluto ako ng napakasarap na adobo, pero kung mapapansin nyo, humina yung boses ko kasi nga may dumating na kasambahay. May mga tenants kasi dito kaya hindi ako pwedeng mag-ingay-ingay na lang lagi. Pero ngayon, sa video to, mag-room tour tayo kasi nga malapit na akong umalis, mga within 2 to 3 months pa. Malapit ko nang lisanin itong lugar na pinagsimulan ng lahat ng to. Ang kasama ko lang dito sa bahay ngayon ay yun nga, kakarating at ito. What's up, Rocky Boy? How are you? How are you? May mga 10 minuto lang tayo para gawin tong video to. Kaya simulan na natin. At kung sisimulan ko dito ngayon, pagpasok mo dito sa kwarto ko, makikita mo agad yung mga kalat. Pero may silbi to. Kasi nga, pag bumangon na ako, nasa taas kasi kami. So pagbangon ko ng kwarto, ala, brought to you by Nescafe. Tapos sa sukal, may Spanish bread. Siyempre, coffee mate. Diba? At yun nga, may tasa. Ito yung tasa natin, Brad. Ito yung tasa natin, Ultra Instinct. O may tira pang Spanish bread. Di ko alam kay Kylie siguro yun. At ngayon, pupunta na tayo sa taas. At kung makikita nyo, ay hindi nyo pala nakikita kasi madilim, may mga jacket dito. At ito yung di ko alam. Basta kung ano-ano yung mga nandito. Mga groceries. Brought to you by evaporated milk. Yun pala, evaporated milk. Mga sugal, gano'n, mga biskwit. Yun. Creatine, hindi ko na ginagamit. Ito, magulo-gulo kasi ngayon. Kasi nga, malapit na kaming maglipat. Ayan, may mga pagkain. Tapos, baba, Tide. At sa kabila naman, hindi ko na alam, hindi nyo nakikita. Pero tingnan natin. Biglang lumiwanag, di ba? So, ayun na. Ito. Ito yung mga sapatos dito ngayon. Hindi sa pagmamayabang, pero may mga, hindi naman collection, pero hindi ko lang talaga. Ako yung tipo ng taong hindi masyado nagsasapatos. Kung sinapatos ko tong isang sapatos, yun yung pagsasapatos ko the whole 4 years. Bibili-bili ako ng mga sapatos tapos hindi ko naman gagamitin. At hindi naman yun yung rason kung bakit ako gumagawa ng video. Ito. Yan. Ito yung paborito ko dito. Tapos ito. Ayan. Hindi ko naman sapatos lahat ng yan eh. So ayun, may vacuum. May bigas. May pulburon. Goldilocks. Yan oh. Move on na tayo. At dito na nangyayari yung mga pangyayaring nagaganap. Oh, ito na yung buong kwarto. Lumiwanag kasi nga, inon ko yung ilaw. Ayan, may payong na may ilaw. May araw, bro. Ito yung gamit ni Kylie dito. At dito, maraming kalat. Pero alam mo yung astig? <laughs> Papakita ko yung astig sa'yo ngayon.
<laughs> Sa loob to ng kwarto ko, ah. Sa loob to ng kwarto ko. Ayan, oh. Pero yung laman, alam mo naman, <laughs> ulam, itlog. Siyempre, itlog for the gains, bro. Tapos, an apple a day keeps the doctor away, but this is not mine anyway. It's Kylie's. Hindi ko alam. So, yun. At alam mo yun, may mga kamatis na rin. Siyempre, pag naglalaro, Gatorade, di ba? At yan. Puro healthy living, Dole, pineapple juice. At kung minsan nag-cheat meal, may open pa ditong Coca-Cola. Ayan, brought to you by Coca-Cola. Aba, ang dami kong sponsor to, lang yaman ko na. So yun, isasarado ko na yung ref ngayon. At papakita ko, itutur ko lang kayo. Wala akong magawa eh, nagluluto ako. Dito nangyayari yung mga pangyayaring nagaganap. Kung nakikita nyo, ito na naman. May panibago akong notebook. Dito nangyayari. Dito ko sinusulat. Mas malupit pa sa high school eh. Alam nyo ba na ngayong gumagawa ako ng video, mas napupuno ko pa yung isang notebook ng mga isang buwan kung lagi akong nagbibideo ng mga ideas, ganun. Kesa nung high school ako. Nung high school ako, a year, one notebook. Take note ah, a year, one notebook. Ito, tablet ni Kylie. Mga tubig. Mga juice ng diffuser. Ano pa ba? Dito ako nagbibideo. So, ayan. Di ba? Kita mo na. Oo. So, ayun na nga. Ako nga pala si Dencio at ito ang Denial Denjay. Oh, ganon, di ba? At dito naman, dito nangyayari yung mga pangyayari. Dito nagaganap yung mga paggaganap. Paggaganap. Dito nangyayari yung mga pangyayari. Dito gumagawa ng mga anak. Mga anak. Oh, di ba? Oh, so, yun. Brum, brum. At ito, kung lagi nyo nakikita to, ito yung reminders. Reminder number 1, change your towel and bedsheet every 2 weeks, kumot and every month. Tama. Vacuum every week. Tama. Do all the laundry and fold every Friday, 7 p.m., Saturday. And Sunday ata yon, di ko alam. Cook your meal plan every 3 days. Tama. Use the humidifier if you have colds. Tama rin. At nanggaling lahat yan kay Kylie. Pero ni isa lahat ng mga yan. Eh, ginagawa ko naman, minsan. Oh. Siyempre, pupunta na tayo dito. Maglilibot nga tayo. Medyo malaki-laki yung kwarto ko pero hindi kalakihan. Power on. Boom. At dito. Brum, brum, brum. Oh, dito na yung kama ko. So, ito. Dyan ako nagbibideo. Dyan banda yan. Tapos, ayun. Yun na yung ano nga, di ba? Yung mga gamit. Mga grocery. Ayan. Tapos, andito ako ngayon. Oh, tayo na. Oh, yan ako. Oh, di ba? Ito yung gamit kong camera ngayon. Ito. Tapos ito yung mic. Yan o, mic.
Aru. Aru. Mitabin. Tangina, para na akong baliw dito ah. Paalala nga pala, kung hindi ka sa mga video ganito, okay lang, dinodocument ko lang yung kwarto namin kasi nga malapit na kaming lumabas. At ito yung nakikita nyong lampshade dati, nilipat ko na kasi nga yung ano, daming ilaw ah. So yun, magtatapos na. Malapit na. Andito yung bagahe, pero hindi pa ako uuwi, kaya hindi sa akin yan. Pinakita ko lang, room tour nga, di ba? Itong mga bag, mga jacket, at ano pa ba? Ito, oh. Mga jacket ulit. Punong-puno ng jacket. At ito yung mga boxers. Boxer. Medyas. Lahat-lahat. At ito yung electric pan. So, ayun lang. Tapos na yung room tour. At ito pala yung basura. Ayan oh. Pink, smiley, basura. Ano pa ba? Ah, ito. Ito yung frame. Frame namin. Regalo to ni Kylie dati. First year anniversary. Tapos, ito, nalimutan ko. So, ayun lang. Ayun lang. Tapos na yung room tour, di ba? Hindi nyo na ako nakikita. So, ayun lang. Salamat sa panonood. Hindi ko kailangan ng like. Wala akong kailangan dito ngayon. Rinoom tour ko lang. Ipapublic ko pa rin naman, pero it's atong documentation. Para lang naman ano, di ba, may mapanood ako pag may mga anak na ako, di ba? At yun lang, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. So ba, kung hindi pa kayo nagsusubscribe, di ba? Mas astig pag ganun, tol. Ako nga pala si Dencio, inuulit-ulit ko na naman yung mga sinasabi ko, kaya tatapusin ko na dito yung video to. At may niluluto pa ako sa baba, baka masunog. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa baba. Shoutout sa lahat ng mga nagpapa-shoutout. Isa-shoutout ulit kayo. Isa-shoutout ko ulit kayo sa mga next video. Hindi ngayon dito. Kaya nga, babush.
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on.